Ang ilang seleksyon sa WiKAHON ay mga halimbawa ng ekspositoryong babasahin o expository texts. Ito ay paglalahad o pagsasalaysay ng mga impormasyon at kaalaman tungkol sa isang paksa. Iba ang pamamaraan ng pagsusulat ng mga ekspositoryong babasahin kaysa sa mga kwentong pambata at mga akda. Gumagamit ito ng malinaw na pananalita at maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangungusap upang madaling maunawaan ang impormasyon o kaalamang ibinabahagi nito. Nagtatampok ang mga ekspositoryong babasahin ng WiKAHON ng mga paksa tungkol sa agham, araling panlipunan, at kulturang Filipino, tulad ng mga pagkaing Filipino, mga anyong lupa, mga pagdiriwang, at iba pa. Isinangguni sa mga dalubhasa sa pagbabasa mula sa University of the Philippines ang pagsulat ng mga mabisa at napapanahong teksto ng mga seleksyon ng WiKAHON. Bukod sa mga babasahin, may nakapaloob ding mga gawain ang WiKAHON. Layunin ng mga gawaing ito na paunlarin ang mga kasanayan ng mag-aaral sa pag-unawa sa binasa, paglawak ng bokabularyo, pagtukoy sa mahahalagang detalye sa teksto at maging sa pagsusulat sa wikang Filipino. Upang maiakma sa nibel ng seleksyong babasahin, ang mga gawain sa WiKAHON ay binuo gamit ang differentiated activities. Ito ay mga gawain na ang antas ng dali o hirap ay nakabatay sa kakayahan ng mag-aaral na sasagot o lalahok sa gawain. Halimbawa, ang mga gawaing kabilang sa mas madaling kategorya ay pagsulat ng pangalan ng larawan at pagbuo ng pangalan ng salita na makikita sa WiKAHON Pre-A. Samantala, kabilang sa mas mahirap na kategorya ang mga gawain tulad ng pagpili ng wastong sagot mula sa talaan at pagsulat ng patalastas na makikita sa WiKAHON B. Mapapansin ding mas tumataas ang bilang ng items sa mga kategorya habang tumataas ang nibel ng hirap nito. Sa tulong ng estratehiyang ito, napapataas ang kumpiyansa at motibasyon ng mag-aaral dahil tamang-tama lamang sa kanyang kakayahan ang binabasang seleksyon at sinasagutang mga gawain.